Kamusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Danilo Mercado, at ngayon ay tatalakayin natin ang paksang paano nagsisimulang mabulok ang utak kapag hindi na naririnig ng tenga ang matunog. Ano naman kung hindi na makarinig? Lahat naman tayo ay darating diyan pagtanda. Narinig ko ang mga salitang ito ng libu-libong beses sa loob ng 30 taon. Sa klinika, sa pasilyo at maging sa sarili kong pamilya. Pero ngayon, gusto kong sabihin sa inyo ng may diin, sa sandaling hindi na makarinig ang inyong mga tenga, unti-unti nang nabubulok ang inyong utak. Lumalabo ang alaala, humihina ang pagpapasya, at sa huli, nawawala ang sarili. Ako po si Danilo Mercado, isang doktor na dalubhasa sa paggamot ng mga sakit na matatanda sa loob ng 30 taon. Ako ay 60 taong gulang na at nakapagamot ng mahigit sa 20,000 na mga nakatatandang pasyente. Ang nag-udyok sa akin na pasukin ang larangang ito ay isang personal na karanasan. Ang aking ama ay nadiagnose na may dementia sa edad na 73. Ang nakakagulat, ang unang sintomas ng dementia ng aking ama ay hindi pagkawala ng memorya, kundi ang pagrereklamo na hindi na siya makarinig ng maayos. Noong una, binalewala ko lang ito. Sabi ko sa sarili ko, natural lang yan sa pagtanda. Ngunit makalipas ang 2 taon, hindi na ako makilala ng aking ama. Doon ko napagtanto na ang pandinig at dementia, bagamat tila magkahiwalay, ay direktang magkaugnay. Pagkatapos ng 30 taong pananaliksik, kumbinsido ako, ang pag-aalaga sa tenga ay pag-alaga rin sa utak. Kapag napanood ninyo ang video na ito hanggang sa dulo, gugustuhin ninyong magpa-appointment agad sa doktor. Dahil ang isang simpleng ugali para protektahan ang pandinig ay ang unang hakbang upang maiwasan ang dementia. Alam niyo ba ang mga sanhi ng dementia? Alta presyon, diabetes, paninigarilyo, pag-inom ng alak. Ito ang mga bagay na palagi kong binibigyang diin bilang doktor. Ngunit may isang nakakagulat na katotohanan akong ibabahagi. 10 taon na ang nakalilipas, nagbago ang pangunahing risk factor para sa dementia. Ito ay ang hearing loss o paghina ng pandinig. Noong una kong makita ang resulta ng pag-aral na ito, hindi rin ako makapaniwala. Mas mataas pa sa paninigarilyo at pag-inom ng alak ang panganib ng hearing loss sa dementia. Ano ang koneksyon ng tenga sa utak? Ngunit malinaw ang mga datos.
Ang pagkakaroon ng mild hearing loss ay nagdodoble sa panganib ng dementia, triple naman sa moderate hearing loss, at 5 beses na mas mataas sa severe hearing loss. Hindi ko gawa-gawa ang mga numerong ito. Ang mild hearing loss ay nasa 26 hanggang 40 decibels, kung saan hindi na naririnig ang mahihinang tunog. Ang moderate hearing loss ay 41 hanggang 55 decibels, na nagpapahirap sa pakikipag-usap. Ang severe hearing loss naman ay kapag malalakas na tunog na lamang ang naririnig. Ito ay resulta ng isang 12 taong pag-aral ng Harvard Medical School at opisyal na ring inilabas ang World Health Organization (WHO). Ang mas nakakatakot ay dahan-dahan at unti-unting dumarating ang hearing loss, tulad ng katarata, kaya karamihan ay hindi ito napapansin at napapabayaan. Sabi nga isa sa mga pasyente ko, "Hindi ko alam na mahina na pala ang pandinig ko. Akala ko, mas naging tahimik lang ang mundo." Iyan mismo ang punto. Kapag tumatahimik ang mundo, tumatahimik din ang utak. Kung mayroon kayo kahit isa sa mga sintomas na babanggitin ko, ito ay isang mapanganib na senyales. Una, subukang bumulong ngang, "Shh, naririnig niyo ba?" Kung hindi, nagsisimula na ang mild hearing loss. Ngayon, isipin ninyo kapag nanonood kayo ng TV. Mas malakas ba ang volume ngayon kumpara dati o nagrereklamo ba ang pamilya ninyo na masyadong malakas? Kapag may kausap na maraming tao, nahihirapan ba kayong intindihin ang sinasabi nila kaya tumatango na lang kayo? Paano ninyo naririnig ang boses ng mga bata? Nagiging garalgal ba ang boses ng inyong mga apo? Ang mga sintomas na ito ay tanda ng pagkasira ng inyong auditory memory. Ang mahalaga dito, hindi lang ito problema ng tenga. Kapag humihina ang pandinig, pinipilit ng utak na punan ito sa pamamagitan ng paggamit ng ibang kakayahan. Kasama na rito ang memorya, atensyon, at kontrol sa emosyon. Personal ko itong nakita sa mga MRI scan. Sa mga taong may mahinang pandinig, lumiliit ang hippocampus, bumabagal ang daloy ng dugo sa frontal lobe, at sa pangkalahatan, lumiliit ang sukat ng utak. Ang hippocampus ang nagsisilbing bodega ng alaala. Ito ang nag-imbak ng mga bagong impormasyon at kumukuha nito kapag kinakailangan. Ang pagliit ng hippocampus sa mga taong may mahinang pandinig ay dahil nababawasan ang impormasyong naririnig, kaya wala nang gaanong kailangang iimbak o kunin na nagiging sanhi ng pagliit at paghina nito.
Ang frontal lobe naman ang command center ng utak na responsible sa pagpapasya, pagpaplano, at pagkontrol ng emosyon. Kapag humina ang pandinig, nababawasan ang paggamit sa frontal lobe na nagpoproseso ng tunog. Dahil dito, bumabagal din ang daloy ng dugo sa bahaging ito at humihina ang function nito. Nagreresulta ito sa pagiging sumpungin, madaling magalit o malungkot. Lumalabo rin ang pagpapasya at nahirapang gawin ang mga bagay ng sunod-sunod. Ang pagliit ng utak ay isang seryosong bagay. Sa MRI makikita na may mga lubok sa ibabaw ng utak. Kapag lumiit ang sukat, nababawasan ang mga brain cells at napuputol ang mga koneksyon na nagpapabagal at nagpapahina sa pangkalahatang pag-isip, emosyon at reaksyon. Ang isa pang nakakagulat na katotohanan ay ang utak ng mga taong may mahinang pandinig ay tumatanda ng 7 taon na mas mabilis kaysa karaniwan. Kung 70 anyos ka, ang edad ng utak mo ay parang 77. Magbahagi akong isang totoong kaso. Pinoprotektahan ang personal na impormasyon, pero may pahintulot na ibahagi ang kwentong ito. Si Aling Elena, 78 taong gulang, ay nagsabi noong una siyang pumunta sa aming klinika, "Medyo hindi lang ako makarinig. Natural lang naman yan sa pagtanda, di ba?" Ngunit nang masuri namin, malala na pala ang sitwasyon. 2 taon na niyang hindi maalala ang pangalan ng kanyang apo, nakakalimutan kung nalagyan na ba niya ng asin ang niluluto, at palakas ng palakas ang volume ng TV. Pinaghihinalaan na siya ng kanyang pamilya na may dementia. Una naming ginawa ang isang simpleng hearing test. Nakakagulat ang resulta. Parehong tenga niya ay may moderate hearing loss, na mas mababa sa 40 decibels. Ang normal na pandinig ay nasa 0 hanggang 25 decibels. Sa madaling salita, kung naririnig mo ang bulong o ang tunog ng sekundaryo ng orasan, normal ang pandinig mo. Sa 40 decibels, halos hindi mo na maririnig ang boses ng taong mahina magsalita. Hindi mo rin maririnig ang tawag mula sa malayo o ang maingay sa kusina. Ipinaliwanag namin sa kanya, hindi ang utak ninyo ang humina, kundi ang inyong mga tenga ang dahilan kung bakit napapagod ang utak ninyo. Mula noon, sinimulan namin ang paggamot. Kasabay ng gamot para protektahan ang brain function, inirekomenda namin ang paggamit ng hearing aid.
Noong una, ayaw niya. Sabi niya, "Hindi ko pa naman kailangan ng hearing aid," at nahirapan siyang masanay. Pero sa tulong ng kanyang pamilya at sa aming patuloy na pagpapayo, nagsimula siyang gumamit nito. Pagkalipas ng isang buwan, may unang pagbabago. "Grabe, ang dami palang tunog sa mundo," sabi niya nang may pagkamangha. Pagkatapos ng 3 buwan, mas malaki ang naging pagbabago. Kapansin-pansin ang pagbuti ng kanyang memorya. Pagkalipas ng 6 na buwan, sinabi niya, "Nang magbago ang mga tunog na naririnig ko, hindi na nauubusan ng kwentuhan kami ng anak ko. Doon ako nakumbinsi, kapag ginamot ang tenga, gumagaling din ang utak." Ngayon, magkakaroon tayo ng isang minutong self-diagnosis. Maging tapat sa pagsagot. Una, ang bulong test. Hilingin sa isang kapamilya o kaibigan na bumulong mula sa layong 3 metro. Kung hindi mo marinig ng maayos, isang puntos. Kapag nanonood ng TV o nakikinig ng radyo, nahihirapan ka bang intindihin kung walang subtitles? Kung oo, isang puntos. Ngayon, isipin mo kapag nakikipag-usap ka sa telepono. Paulit-ulit mo bang sinasabi ang ano dahil hindi mo marinig ang kausap mo? Kung oo, isang puntos. Kapag maraming tao ang nag-usap, hindi mo ba maintindihan kung sino ang nagsasabi ng ano kaya tumatango ka na lang? Kung oo, isang puntos. Panghuli, may nagsabi na ba sa iyong, "Nay, ipatingin mo na yang tenga mo," o "Tay, magpa-hearing test ka na sa ospital"? Kung oo, isang puntos. Ilan ang nakuha mong puntos? Kung tatlo o higit pa, kailangan mo nang magpatingin sa ospital para sa isang tamang hearing test. Huwag mo nang ipagpaliban. Kung apat o higit pa, inirerekomenda ko ang hearing test at MRI ng utak. Mahalagang malaman ang eksaktong kalagayan ng iyong utak. Kung 5 puntos, magpa-appointment ka na agad sa ospital. Kailangan mong simulan ang paggamot sa lalong madaling panahon. Ngayon, ituturo ko sa inyo ang mga praktikal na gawain para sabay na mapangalagaan ang utak at tenga. Hindi ito mahirap, 5 minuto lang sa isang araw ay sapat na. Unang gawain pagkagising sa umaga.
Pakiskisin ang iyong mga palad hanggang uminit at takpan ang iyong mga tenga. Dahan-dahang masahihin ito sa loob ng 10 segundo na parang binabati mo ang iyong mga tenga. Pagkatapos, hanapin ang Feng Chi point sa likod ng iyong tenga, kung saan nagtatagpo ang leeg at tenga. Gamit ang hinlalaki, dahan-dahang pindutin ito sa loob ng 20 segundo. Ang simpleng masahe na ito ay nagpapabuti ng daloy ng dugo sa paligid ng tenga at nakakatulong sa pag-actify ng utak. Pagkatapos ng tanghalian, habang nagpapahinga, umupo sa isang tahimik na lugar. Pakinggan ang huni ng mga ibon sa labas o ang tunog ng hangin na dumadampi sa mga dahon. Kung nakatira ka sa siyudad, magpatugtog ng classical music sa napakahinang volume. Ang mahalaga ay maglaan ng oras para piliting makinig. Ito ay isang auditory stimulation training. Madalas ka bang manood ng TV na may subtitles? Simula ngayon, subukang manood ng walang subtitles sa loob ng 10 minuto. Sa una, maiinis ka. "Ano ba yan? Hindi ko maintindihan." Normal lang yan. Gawin ito araw-araw sa loob ng 10 minuto. Pagkatapos ng isang linggo, gawin itong 15 minuto. Pagkatapos ng isang buwan, 30 minuto. Ito ay isang language recognition training at ehersisyo para sa auditory focus. Minsan sa isang linggo, suriin ang iyong pandinig. Ngayon, may mga smartphone apps na para sa simpleng hearing test. Hanapin lang ang hearing test sa Play Store o App Store. Makakahanap kang mga app tulad ng Mimi Hearing Test. Hindi ito perpekto, pero makakatulong ito para masubaybayan ang pagbabago sa iyong pandinig. Kapag hindi ginagamit ang isang function, humihina ito, katulad ng mga kalamnan. Sa pamamagitan ng araw-araw na stimulation, pagsisikap na makinig, at pagpapabuti ng daloy ng dugo, mapapabagal natin ang paghina ng pandinig. Ang mas mahalaga, ang mga gawaing ito ay nagbibigay din ng tuloy-tuloy na stimulation sa utak dahil konektado ang tenga at utak. Sa nakalipas na 5 taon, sinubaybayan namin ang 240 pasyente na nagsagawa ng mga gawaing ito. 80% sa kanila ang bumagal ang paghina ng pandinig, 76% ang nakaranas ng pagbuti sa memorya, at 67% ang nagsabing mas dumalas ang kanilang pakikipag-usap sa pamilya. Isang kahanga-hangang kaso ay si Lola Maria, 82 taong gulang. Bago simulan ang mga gawain, iniwasan niya ang pakikipag-usap at nanonood lang ng TV sa malakas na volume. Pagkatapos ng 6 na buwan, sumali na ulit siya sa mga aktibidad sa Senior Citizen Center. "Nakalimutan ko na kung gaano kasaya makipag-usap sa mga tao," sabi niya. Kung nararanasan ninyo ang mga sumusunod na sintomas, bukod sa pagsasagawa ng mga gawain, kailangan ninyong magpatingin sa doktor. Biglaang pagkawala ng pandinig sa isang tenga, patuloy na ugong sa tenga, pagkahilo kasabay ng paghina ng pandinig, o may lumalabas na likido mula sa tenga. Tandaan, ang tenga ay hindi lang para makarinig ng tunog, ito ang pintuan ng alaala. Kapag nagsara ang pintuang iyan, magsasara rin ang utak, ngunit ang magandang balita ay, maaari pa nating buksan muli ang pintuang iyan. Kapag binuksan mo ang iyong mga tenga, magigising ang iyong utak, babalik ang iyong alaala, at mabubuhay muli ang iyong relasyon sa mga mahal sa buhay. Kung hindi mo na naririnig ang bulong, iyan na ang huling babala mula sa iyong utak, isang senyales na humihingi ng tulong. Huwag itong balewalain. Kumilos ka na ngayon. Sa umaga, gisingin ang daloy ng dugo sa pamamagitan ng pagmamasahe sa tenga at pagpindot sa Feng Chi Point. Sa pang-araw-araw na buhay, iwasan ang malalakas na ingay at gamitin ang earphone sa 60% volume lang at hindi hihigit sa isang oras. Minsan sa isang taon, magpa-hearing test at kung kinakailangan, gumamit ng hearing aid. Ang pinakamahalaga ay maglaan ng oras araw-araw para piliting makinig. Sa susunod na video, tatalakayin natin ang koneksyon ng depression sa mga nakatatanda at dementia. Ang dahilan ng pagkawala ng alaala ay maaring dahil sa problema sa emosyon. Hindi lang katawan ang dapat gamutin, kundi pati na rin ang isipan para maging malusog ang utak. Kung nakatulong ang video na ito, paki-click ang like button at mag-subscribe. I-share niyo na rin para mas marami ang makapanood ng impormasyong ito. At mag-iwan komento kung kailan nagsimulang humina ang inyong pandinig. Ang inyong karanasan ay malaking tulong sa iba. At higit sa lahat, ito ang magiging simula para muling protektahan ang inyong utak. Tandaan, hindi katapusan ng mundo ang paghina ng pandinig.
Sa katunayan, ito ay maaring isang pagkakataon para sa isang bagong simula. Ibalik ang iyong pandinig, protektahan ang kalusugan ng iyong utak, at mas makipag-usap sa iyong pamilya. Ang iyong karanasan at karunungan ay isang mahalagang yaman. Ibahagi ang yamang iyan ng mas matagal at mas malinaw. Sa 30 taon ko bilang doktor, ito ang pinakamahalagang aral na natutunan ko, ang pag-iwas ang pinakamahusay na gamot. Kahit 70 o 80 ka na, kaya pa ring gumaling ng iyong nga tenga at utak. Huwag sumuko. Huwag gamiting dahilan ang edad. Ang isang maliit na ugali na sisimulan mo ngayon ay maaring magbago ng husto sa iyong buhay sa susunod na 10 o 20 taon. Ako, si Dr. Danilo Mercado, ay buong pusong sumusuporta sa inyo, maging malusog kayo, at higit sa lahat, piliting makinig.